After ng mga handaan, maggulay naman tayo. Ayan yung ating pangsahog, yung ating konting baboy. Pakuluin muna natin para lumambot. Yan nga pala yung ating lulutuin, yung ating pakbet, yung ating gulay. Yung ating garlic, sibuyas, kamatis, tsaka yung ating bagoong. Ayan, wala nang tubig yung ating baboy. Gisahin naman natin yan sa konting mantika. Yan, toasted din natin ng konti yung ating pangsahog na baboy. Then, after nyan, magigisa na po tayo. Then, lagay na po natin yung ating garlic. Yan, gisa-gisahin po natin yung ating garlic. Then, after nyan, yung ating onions. Yan yung ating onions. I-saute lang din natin yan. Then, pag nag-translucent na yung ating onions, pwede na natin ilagay yung ating kamatis, yung ating tomatoes. Yan, dudurugin lang natin yung ating kamatis. Pag okay na yung ating kamatis, pag durog na, pwede na natin ilagay yung ating bagoong. Yan yung magpapasarap sa ating pakbet, yung ating bagoong. Gisahin lang natin yung ating bagoong ng 2 to 3 minutes. Yan, pag okay na yung ating bagoong, pwede na natin ilagay yung ating gulay, yung ating pangpakbet. Lagay na natin sa ating ginisa na baboy tsaka yung ating bagoong. Yan, ihalo lang po natin yung ating gulay sa ating ginisang bagoong. Then, pwede na tayong mag-add ng ating konting tubig para lumambot yung ating mga gulay. Tsaka para may sabaw-sabaw rin yung ating pakbet. Then, tatakpan lang natin yan. After 5 minutes, ayan na po yung ating pakbet. Malambot na po yung ating mga gulay. Lalong-lalo na yung ating kalabasa. Then, pwede na po nating timplahan yan ng ating pampalasa. Yan, titimplahan na po natin. In a few seconds, maluluto na po yung ating pakbet. Ayan, done na po yung ating pakbet. Ready to serve na po yan while it's hot. Ayan na po yung ating pakbet. Enjoy eating! Thank you for watching. Bye!